Nabalitaan nyo na ba tong best unli mix seafood sa bayan ng Obando na nagsiserve na napakasarap at napakasulit na unli mix seafood? Mga rice meal na unli rice, unli samgyup, tapos unli wings. Siguradong mabubusog ang barkada at buong pamilya. Sabi ko naman sa inyo, basta may masarap na food tripan, pupuntahan natin yan. Kaya tara, let's G! Ngayong araw, meron ako nalaman, masarap na food tripan kaya't aking pinuntahan. Dito nga lang pala yan sa may Big Daddy's Mix Seafood Grill and Restaurant. Matatagpuan sa may Cristobal Street, JP Rizal Road, Pag-asa, Obando, Bulacan. Na nag-open weekdays from 11 a.m. to 12 midnight. Kapag weekends naman, 10 a.m. to 12 midnight. Malawak yung store nila dito at maraming upuan. Malawak at maraming pagpipilian na samgyup section. Meron naman nagagalingan mga singer every Saturday and Sunday. Ito nga pala lahat ng menu at prices nila dito mga kaomsim, nagdadamihan mga pagkain. Pakipost na lang para makita nyo ng maayos. Ilan sa mga order namin, ito unlimited mixed seafood, aligi rice, baby back ribs with rice, chicken inasal, Chinese style fried chicken, Shanghai, pork barbecue, pansit, tsaka laing, shrimp with big mami sauce, baked tahong tsaka scallop, butterfly squid tsaka kalderetang kambing, unli wings tsaka pampano, at syempre ang crispy pata nila. At syempre hindi mawawala yung ilang nagsasarapang mga drinks nila dito. Kaya naman una kong tinikman itong crispy pata nila na talaga namang crispy at malambot. Sobrang init kapag sinerve, tapos masarap din isawsaw sa suka nila. Syempre itong unlimited mixed seafoods nila na hindi nga talaga tinipid, pati nga yung crabs nila talaga namang mataba yung laman. Madami yung serving, tapos ang sarap talaga ng sauce neto. Siguradong pag ito ang kinain mo, damay pati sinaing ng kapitbahay. Isa nga rin sa mga bestseller nila itong mga rice meal katulad nitong chicken inasal na unlimited rice na. Sobrang juicy at malaki na rin yung manok nila dito. Chinese style fried chicken na may chow pan, crispy yung balat at manamis-namis yung sauce, talaga namang solid. Crispy at malaki na butterfly squid na may kasamang masarap na aligi rice. Shanghai na merong manamis-namis na sauce, talaga namang sarap din. Isa rin sa dapat nyo matry itong baby back ribs nila na unlimited rice na rin, na merong kasamang creamy na sauce. Maraming serving ng pork barbecue, talaga namang juicy at manamis-namis. Sobrang daming pagpipilian na flavors ng mga wings. Creamy at talaga namang malambot na kalderetang kambing. Good for sharing at ang paborito ko sa kanila, aligi rice. Mga baked na tahong, oyster at saka scallop, talaga naman cheesy nito mga kaomsim, ang sarap din nito. Isa nga rin sa nagustuhan ko dito itong canton bihon mix nila na may kasama ng crispy na pork. Yung lasa nga niyan ay medyo manamis-namis na parang teriyaki. Tapos itong bago nila na shrimp with big mami sauce, talaga namang yung sauce pa lang ay ulam na. Huli nga sa tinikman namin itong creamy at malasa na may kasamang crispy na pork na laing. Ang sarap nito lalo pag may kasamang kanin. Dito nga sa Big Daddy's pwede kang mag-celebrate ng birthday mo. Nag-o-offer sila dito ng mga party tray package at saka ng mga Family set meal promo. Set 1 hanggang set 4, talaga namang sulit at makakatipid kayo. Dine in, take out, tsaka delivery. Available yan sa Big Daddy's Obando Branch. Ito nga pala FB page nila, paki-PM na lang. At ayun, ilan nga lang pala yan sa mga tinikman namin sa nagdadamihan nilang pagkain dito sa Big Daddy's. Basta unlimited mixed seafood, unlimited wings, unlimited samgyup, mga rice meal, alam mo na kung saan ka pupunta ha. Dahil alam nyo naman, food trip at good vibes lang ang lagi nating dala. Muli, ako nga pala to si Kaomsim. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Bye!